Guys, good afternoon. Andyan na yung sinigang na bangos. Ayan na, ano ko na. Napakulo ko na, luto na siya ngayon. Ilagay ko na yung sangkap niya na kamuti. Kasi, kamuti naman ang ilagay ko. Yan guys, oh. Habang nagsisinigang, nagpre-prito rin ako. Para sabay. Depende, isahog sa gulay o ano. Yan guys. Para, ayan na, hayaan mo na yung nahulog, may humingi. Ganyan siya. Di ba guys? O tapos, pag naano na, saan yung takip? Kasi walang ano, lakasan ko yung ano. Takpan muna natin para mag ano. Tapos tignan naman natin yung piniprito natin. Oh, yun oh, nabalatan kasi tinanggal ko yung kwan niya. Kaliskis. Pero okay lang. Tignan na natin guys. Ayan na siya. Para mailagay na natin yung asim. Diba? Kasi hindi naman ito kailangan lutuin masyado yung kwan niya, kamuti. Basta maluto lang yung tangkay niya. Half cook, pwede na rin. Diba guys? Yan. Ang timpla niya, sakto na siya kasi tinimpla ko na kanina. O ngayon guys, ang ilagay natin yung siyempre, mamasita, sinigang sa sampalok. Yan ang ilagay natin. Yan guys. Tansyahin nyo na kung gaano karami ang gusto nyong asim. Eh ako kasi lagi akong nagluluto kaya alam ko na. Huwag naman lahat kasi sobra hindi na makain. Kulang na kalahati ang nilagay ko guys. Kunin ko lang yung sandok para maano natin yung sinigang niya.
May bitsin na yan. Kumpleto timpla na guys. Lutuin lang natin yung sampalok para ano, pwede na natin tikman. Tikman na lang natin dito. Okay guys. Mmm, ang sarap. Saktong-sakto yung asim. Ang sarap talaga guys. Ayan na. Kain na tayo. Thank you for watching. Bye!